4 na buwan simula nang inanunsyo nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang kanilang hiwalayan, binati ni Daniel ang kanyang ex sa kaarawan nito ngayong araw. Alamin natin ang latest sa Ulat Showbiz ni Kate Renia.
Pagsapit ng hating gabi ngayong Martes, tila may pagbati ang aktor na si Daniel Padilla sa kanyang dating nobya na si Kathryn Bernardo na nagdidiwang ngayon ng ika-28 na kaarawan. Sa kanyang Instagram story, nagbahagi ang aktor ng isang litrato na may ukit ng mukha ni Kathryn. Bukod dito, makikita rin ang Japanese characters na ang ibig sabihin ay "Happy Birthday to you" na may kasamang sunflower icon. Matatandaang tinapos ng dalawa ang kanilang 11 taong relasyon noong November 2023. Samantala, ikinasal na ang celebrity couple na sina Zanjoe Marudo at Ria Atayde nitong Sabado sa Quezon City. Sa Instagram, ibinahagi ni Zanjoe ang kanilang mga larawan kung saan binati rin niya si Ria sa kanyang kaarawan at tinawag niyang "my wife." At mga host ng sikat na noontime variety show na It's Showtime, pahinga at bakasyon mood na ngayong Semana Santa. Nagpasya naman ang iba sa kanila, kabilang na si Amy Perez, na manatili sa bahay ngayong Holy Week. Pagtutuunan daw ng pansin ni Amy na dalhin ang kanyang mga anak sa simbahan para sa kanilang general cleaning time. Habang plano naman ni Lassy at ng kanyang pamilya na pumunta sa Puerto Princesa, Palawan para sa kanilang Visita Iglesia. At nag-post ang asawa ni Karylle na si Yael Yuzon ng video nilang dalawa sa kanilang pag-explore at pag-try ng iba't ibang uri ng pagkain sa Bangkok, Thailand. Kate Renya para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.